Hello guys, meron tayo ditong helmet na ang tatak ay sec at ito ay half face ang size nito guys ay medium at nabili ko siya ng 2,600 sa video nito guys ay magpapalit tayo ng lens nakikita nyo guys dark lens to uh, papalitan ko siya ng clear kasi badilim siya no sa gabi palit nito guys ay i sagad lang natin siya no angat natin tapos kung ganito yung kung ganito lock ang nakikita nyo guys yan ah uh, atakin niyo lang to atakin niyo yan tapos pag nahatak niyo na guys make sure na nakagrip to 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 apat na to tapos ito angat natin to guys angat na natin ayun tanggal na ganun din yung gagawin mo, guys sa kabila bale ito ulit ay hatakin ito hatakin nyo to make sure na nakagrip ka na at Diangat ko to. Ayan, tanggal na. Ganun na kadali guys sa pagpalit ng visor natin. Sa pagpalit naman guys, uh, bali, ganun lang din. Angat nyo to. Make sure nyo na nakatapat ito. Ito. Sa make sure na nakatapat siya. Tapos sa tapin nyo. At idiin lang pati iin naman to guys ayun okay na okay na siya. sa kabila naman guys Ah, uh, ganun lang din uh, atakin mo to tapos make sure na nakatapat tapos diin Ayan, okay na guys. So, ganun lang kabilis guys. Pagpalit ng visor. So, yun lang guys. Sana nakatulong itong video na to. At, uh, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, o nakapalo, ay magsubscribe ka na sa my daily habits. So, see you in the next video guys.